Annyeong! Nandito nga kami sa Korea at yan po ang aking tito at ang aking tita.
Sana all.
Koreana na po yan. Kitang-kita naman yung mata niya, hindi na maimulat. Pinuntahan nila kami dito para ipasyal. Napakalayo kasi ng Nami Island sa lugar namin. Salamat po sa pagpasyal sa amin. Kailangan mo kasing mag-book ng tour bus. Ang hirap nun kasi ang dami mong kasabay. Tapos isang oras ka lang dun sa place, tas lilipat ulit. Ang hassle, lalo na kung meron kang bata. Kaya salamat po ulit. Napakalamig nga dito. At lagi namang may heater dito. Pag pakiramdam mo lamig na lamig ka na, lapit ka lang para uminit ulit. Siyempre, kakain muna bago kami mamasyal. Napakaganda ng tagaluto namin. Ayan, tapos na kami kumain. Tatawid pala kami ng parang roro o parang bangka dyan sa lawa na yan para makarating sa Nami Island. Napakaraming tao at hinahanap ko yung flag natin. Nasa baba pala, Pilipinas! Hindi ko na masyadong na-video yung harapan ng aming bangka kasi ang daming tao. Hindi ka maiinip at mahihilo kasi sobrang lapit lang. Minuto lang at mararating mo na ang Nami Island. Dumating kami, winter na at taglagas na kaya yung dahon wala na. Pero gusto namin bumalik sa autumn para naman makita namin yung magandang kulay ng mga puno. Sa sobrang lamig, naisipan nilang mag-ice cream. Masaya din naman kasi habang naglalakad, kumakain ka ng matamis para may energy ka kasi puro lakad dito. Ang maganda dito, nakasuot ka lagi ng rubber shoes para kaya mong tumagal sa lakaran. Tingnan mo oh, lahat dito halos naka-rubber shoes. Kasi nga puro lakad. Ito nga, naghahanap ako ng spot na pwede namin pagsayawan. Alam mo na, TikToker ang inyong pamangkin, kaya damay-damay na to. Nakakatuwa naman ang aking tito kasi game na game yan. Napaka-cool, nakakatawa. Super kulit din, parang ako. <laughs> Kaya babalik at babalik kami dito. Yung hinahanap ko na dahon, nasa lapag na lahat kasi nga taglagas na. Ayan, nag-emote-emote lang tayo dyan mga kaibigan. At sila din, hindi sila nagpahuli at nag-emote-emote din. Salamat po Panginoon sa ligtas na pag-travel namin at nakarating kami sa bansa na hindi pa namin nararating. Salamat po sa pagkakataon. Ayan po yung loob ng aming boat or yung parang roro. Maluwag po yan sa loob. Sana sa nanonood din, makarating ka sa bansang pangarap mo para marami tayong memories na babaunin habang tayo ay nabubuhay. Salamat po sa panonood.